Hey guys! Ating puntahan yung itinanim natin na mga prutas nung nakaraang July. At ngayon ay September na. So ito yung itinanim ko na atis. Napakaliit pa nito noon. So ito na siya ngayon, oh. Healthy na siya, oh. So dalawa ito. Andun sa kabilang isa, oh. Ayan. Tapos meron din tayong saging dito tinanim. Yung atis na to, yung malaki. Ayan. So linisan ko muna. So ayan guys, malinis na yung kanyang palibot, no. Ayan, oh. So punta naman tayo dun sa isa. So ito yung pangalawa. Atis to na malaki. Ayan. So linisan natin yung, bunutin lang natin itong mga damo sa gilid para mukhang malinis siya. Yan lang naman ang importante para di siya matabunan ng damo. Yan. Saka yung damo, yung mga damo guys, ginagawa ko rin siya pataba kasi hindi ko siya ginagamitan ng mga herbicide. Binubunot lang o ginagrass cutter. So ayan, maganda na siya, oh. Papag-grass cutter ko na to. Pero unahin natin yung ano, nilinis ko to kanina, biglang umulan eh. Yan, tinatuloy, tinatapos. So ito naman cempedak na langka. Parang marang na langka ito siya. Malaki na rin. So ginagawa ko, tinatanggal ko yung ano. Saka yung cempedak guys, medyo ano, yung kanyang dahon magaspang. Magaspang yung dito niya, oh. May tusok-tusok sa likod. Pero dito medyo ganun din, may tusok din sa gitna, gitnang part. Yan ang ginagawa ko, tinatanggalan ko sila ng dahon. Kasi para biglang ano, mag-mature agad tong part ng kanilang sanga or main stem nila para madaling magbunga. So yung ginagawa ko. So dito malinis naman. Hintayin ko na lang matapos yung grass cutter dun sa ating kalamansihan. Dito naman ang sunod. Tapos yung isang ano dito, yung isang mangosteen, nagsimula na rin siyang mag ano, salingsing o uudlot ng maganda. Yan.
So maraming kangkong dito guys. Pinagbubunot ko lang itong kangkong kasi daming kangkong dito. Ayan oh. Kaya may nangunguha dito ng ano, pang pakain sa ano na, hayop nila. Kanilang baboy. Dito, marami kasing kangkong dito. Sawa ka ng kangkong dito. Ayan, kalilinis ko lang to. Dati pinagbubunot ko lang to kasi malambot lang naman. Pero ngayon masukal na. <laughs> Ayan oh. So kailangan na talaga ano, grass cutter. So ito naman yung pangalawang ano, mangosteen. Ayan, nilinis ko rin kanina. Ano na, may udot na siya maganda. Naka-recover na yung kanyang ugat sa ilalim. Medyo ito naman guys, ito yung yellow starapple. So medyo maganda yung kanyang tubo dito. Lagyan ko ng buhangin. Ayan. Tapos ito naman yung nauna kong tinanim na rambutan 2021. Ito. Nagbulak na to, kaya lang hindi siya natuloy kasi umulan. Tapos meron pa akong ito, July din. Tinanim to July. So July, August, September, 2 months. So yan. Ito yung kasama niya. Hindi pa masyadong healthy. Ayan. Tapos ito. Ayan. Tapos nandito. Ayan sila. So ito na pala yung ano namin dito ginawa. So ako lang yung nagiging mason nito, kaya hindi masyado maganda. Kinano ko na rin dito, binakuran ko kasi merong fish pond dito. Plus may mga tanim din, tinamnan ko ng kakao. Ayan, nakapalibot. Meron ding langka, kakao dito. Tapos avocado, ayan. Tapos meron din tayo doon pomelo, ito rin. Dito ko sa loob tinanim. Tapos avocado rin dito. Ayan. So may tilapia dyan na blue. Yung giant tilapia na dyan. Kaya lang maliliit pa. So yan guys, yung mga <laughs> pinagagawa ko rito. Pagpasensya nyo na yung pagkakagawa. Pero at least nagawa ko naman. Dalawa lang kami ng pinsan ko rito ang gumawa. Siya yung labor ko. Yan.
Yan oh. Dito nga, wala nga kaming pang pormas sa ano. Ginawa ko na lang yan. Hollow block na lang ginawa kong pormas. Hulmahan niya. Kaya ito nga oh, poste ko, laki oh. <laughs> Laki. So, yan. So, yan yung pinagkakaabalahan ko dito sa farm. Patuloy pa rin ako nagde-develop nito. So, ako at saka yung pinsan ko yung aking partner. So, ito naman, ginawa namin kanina. So, may mga steps na siya. Kasi ito yung daan. Kasi ito, garden kasi ito. Ito yung garden, hindi ako nagtanim ngayon ng gulay. Dito sa kabila, garden din yan. Hindi ako nagtanim ng gulay kasi tag-ulan. So yung mga nag-garden ngayon, lugi sila. Kaya hindi ako nagtanim. Tapos dito, nakalinya naman itong mga prutas dito. So ito yung daan sa gilid, nakalinya yung prutas. So tinanim ko yung bayabas. Bayabas, mangga, grafted to. So madali na ito mabunga. 2 to 3 years siguro, or 3 to 4 years bunga na to. Tapos ginawa kong alternate. So dito sa kabila, ito naman yung kiat-kiat. Yan. Kaya lang buto kasi ito. Tinanim ko buto. <laughs> Hindi ko alam. So ano lang siya, magsisilbing decoration or ano siya, pang o ano lang siya rito talaga. At the same time, pag lumaki na siya, pwede na rin ano, magiging fruits natin. Ito, yellow star apple, kaya lang hindi maganda yung kanyang tubo. So July 19 ito tinanim. Tapos dito sa kabila naman, ito yung bayabas. So bayabas to na malalaki. Nakalinya naman yan doon hanggang doon sa dulo. Yan. So imagine mo, yan yung daan namin. Kaya lang hindi pa talaga na-develop to. So ito yung star apple uli na yellow. Medyo maganda yung kanyang tubo. Ito daw ay Brazilian variety. Hindi ko alam kung totoo. Meron bang ibang variety pa siguro to. Tapos yung mga bayabas pala dito malulusog oh. Nakakaano sila, naka-adapt. Pero yung yellow star apple ko, hindi pa ilan lang yung healthy. Meron akong 10 na yellow star apple. Pero ang healthy nito ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Parang lima lang yung healthy. So lima, hindi pa healthy. So ito yung bayabas uli.
Tapos kabila naman, yellow starapple. So yan, medyo maganda. Ganda yung kanyang tindig, no? So ito naman, bayabas uli. So tanggalin na natin yung <laughs> nasa ilalim kasi hindi natin kailangan yung ilalim. Yan. Hindi na natin kailangan yan sa ilalim niya. Tapos tinatanggal ako ng dahon para mabilis mag-mature. So nakikita nyo yung stem niya. Medyo ano pa, batang bata. Ngayon, pag tinatanggal mo ng ganyan, na-expose siya sa araw, magiging ganito siya agad, oh. Iba yung color niya. At saka, pag nag-mature yan, mabilis siyang magbunga. Kasi matured na nga yung kanyang stem. So, punta tayo dito sa kabila. Ayan. Ito, kita niyo yung kanyang udlot, no? Yung kanyang kuwan, hindi pa rin talaga healthy. So, 2 buwan na, hindi pa rin siya healthy. So, dito another uli, bayabas uli. Ayan. So, bagong grass cutter lang to. Ngayon, ngayong araw na to. Mabilis tumubo yung damo. So, ito naman, ay healthy na rin yung dahon niya. Pero hindi pa rin talaga. Dapat ano, mayabong na siya. So, ito another bayabas. Tanggalin natin yung dulo. So, hindi natin kailangan yung dulo sa ilalim. So, yan. Mukhang ba't namatay itong kanyang udlot? Na paano ka? So, tanggalin lang natin. Baka na ba't nasunog siya. Tanggalin natin para magkaroon ng sanga dito. So yan, sasanga sa dyan. Tanggalin. Ah, naano siguro ng uod, no? So yan. Di ba mabilis siya mag-mature, oh. Tinanggalan ko to nung nakaraang buwan to. Iba na agad yung kulay niya. Tapos ito yung huli kasi namatay yung isang yellow starapple dyan, no. Na ano kasi, nabunot kasi yun. So may mga ano, nakatirang insekto. Tanggalin natin to.
Yan. Sa ilalim, bawasan natin para yung araw ay maano siya, ma-expose sa araw. So yung kanyang ano no, may dagta siya. Yan, yellow starapple ito. Yan. So may lima tayong healthy na maganda yung tubo niya. So dito naman sa kabila, ayan. So yung bayabas pa rin natin. Tanggal natin ng hindi na kailangan na sanga. So hanapin lang natin yung mga sanga na papalakihin natin para healthy sila. So yan. Marami akong tanim dito guys, no. So kung ikutin ko marami, ano, madami-dami pa. Dito mangga naman yung dulo niya. Yan yung mangga na ano. Ano rin to? July 19 tinanim ko. Nakalinya naman to sila doon. So meron akong tatlo dito. So isa. Ito yung pangalawa. Yan yung pangalawa, oh. Yan. Pangalawa. Tapos yung pangatlo nandoon. So medyo maraming damo. Ito, kalilinis ko lang ito nung ano ah. Mga ilang araw mayroon ng ano agad oh, itong gumagapang. So ito, medyo na maganda na yung kanyang dahon. Kasi nilagyan ko ng lupa oh. Tinambakan ko yung kanyang punuan para magiging ano siya, healthy. Tanggalin na natin to para ano, maganda yung kanyang paglaki. So yun guys, no. Tapos dyan sa gilid niyan, meron ako dyan, marami ako dyan. Punta dun sa gilid. Ginawa ko siyang bakod. So rambutan, saging, nyog, American lemon ang nakalinya doon. Tapos doon naman sa kabila ay mangga rin nandoon. So ito pala yung ginawa ko na ano dito guys, tree house. So dahil nasa tree siya, tinawag ko siyang tree house. So ako lang gumawa niyan kasama ng pinsan ko. So ayan, hindi pa tapos.
Kasi nga dalawa lang kami dito. Kaya yan, dahan-dahan. So itong mangga na to, ganun din, yung kasabay niya nagbunga na. Ito kasi nababad sa tubig, kasi matubig dito oh. Kaya ginawa namin, tinambakan namin yan. So hindi pa siya naka-recover. Okay. So ito pa yung mangga dito na iba. Yan oh. Tapos ito rambutan. Yan. Tapos mangga uli dito. Yan guys, no. So, tapos dito mangga. Maganda to tingnan guys pagka may garden. Wala kasi ngayon. Pag may garden to, ang ganda tingnan to. Dahil tag-ulan nga, nag-decide ako na ano, saka busy rin. Nagpa-renovate ng bahay kasi guys, kaya yun. Yung time ko dito, lately na lang. After natapos na yung renovation. So dito, kiat-kiat ko, masukal na rin. So hindi na siya halos makita oh. Ayan oh. Ayan, matangkad na siya oh. Ito, tinanim ko to, buto rin eh. Ginawa ko lang kasi siya dito, ano, nilagay ko siya para pang alternate. Kasi mangga nga yung ano niya. So hindi ko muna siya ini-expect talaga na magbunga siya ng maaga. Kasi na-try ko lang to kasi buto nga. Ito nga itong tinanim ko. So tingnan natin kung magbunga ng maaga, di maganda. Pero kung hindi naman, okay lang. Kasi ano lang to, pang shading lang. At the same time, design siya sa farm. May mga turok siya doon sa ilalim na ano. Okay lang, at least pwede natin mamarkot yan para maparami natin. So, huwag muna natin tanggalin yang sa ilalim. Ayan o. Ang bango nga ng ano. Ang bango ng orange. Ang bango ng kanyang dahon. So, yan.
Masukal na guys oh. Nahayaan ko lang muna yung damo kasi ano yan, fertilizer. So ito yung mangga na ano naman, malaki na no. So pinaglilinya-linya ko siya yung mga prutas dito. So ito yung mangga na isa. May ano na rin, may bulaklak ayun oh. So may bulaklak na siya. Maliit lang. Yan. So yung itika natin, wala muna, tigil muna kasi matanda na yung itik ko. At saka papalitan ko siya. Kaya dinispose ko muna yon. So dito, ba't manamatay yung sanga doon sa kabila. Tapos ito na yung ano, isang mangga na nagbulaklak noon. Iisa lang yung ano kasi biglang umulan, laging ulan eh, ayun oh. Ito lang yung nabuo niya oh. Isa lang. Dito wala oh. Tapos doon sa loob na may isa rin. Doon sa isa wala oh. So okay lang kasi unang bunga. Okay lang yan, at least may sign na nagbunga siya. Okay. So yun lang, mahaba na kasi yung video ko guys no. Ito, kiat-kiat din pala to. Ito, biyasong oh. Ayan yung bunga ng ano, lime. So yan yung bunga ng lime oh. Yan. Yung iba pinagkukuha na namin. So isa na yung bunga niya. <laughs> Yung kalamansi namin, natin pinakita ko na rin sa inyo. Tapos yung dragon fruit. Isang bunga lang kasi pag umuulan guys, hindi nabubuo yung bunga. Yun yung kanyang bunga, liit pa oh. <laughs> Yan. So sa farm namin na to, marami kang ano dito tanim. Meron tayong grapes doon. Meron tayong laurel. Meron tayong paminta. So iba pa. So ano pa talaga, hindi pa talaga ano to. So dandahan lang tong ano ko kasi ako lang din yung gumagawa rin dito eh. Pa ano lang, hindi talaga naka-focus ng ano. Ayan, sitaw natin doon. Ayan, nagbulak na rin yung mga sitaw dito. Ayan. Mga bulaklak na rin. So meron tayong kape, may kakao. Ayan. Yung ano, yung design ko sa farm na to.
Yung okra namin guys, ganyan siya, marami siyang sanga. Kaya marami ring bunga. <laughs> Yung talong namin, hindi pa nag-ano. Yan, maliit pa. Yan. Ito, mga gulayan to dati. So ito, mako-convert ko to. Dito ko lagay yung native na manok pag nasarado ko to. Tapos dun sa kabila naman yung itik. Pwede rin manok dun. So yun lang guys, no. Maraming salamat.